Pangalan ko.
<laughs>
Ano daw ilalagay?
Welcome.
Pangalan ko.
Dito ko siya gumawa sa kalsada. Bata na to.
Ayun na, pasok ka rin sa classroom. <laughs>
Isa, hindi pa naman ako magpantay.
Tatlo ka nga.
Ibang pantay yun.
Ay, mama.
Oo. Doon talaga papantayan si Amalia. Kasi hindi na nga pantay eh.
Ang ganda-ganda ng resulta.
Dapat ikaw na lang magsulat, Ate Wing. Mas maganda ata sulat mo eh.
Asa lang, kasi lang binawi ng Panginoon yung isa eh.
Ang cute ng ano niya oh.
Lagyan mo ng pag-ano, no, sa dulo.
Anong lalagay natin?
Ate B. Banik.
O, lalagyan mo.
Saan yung default dito, ma'am?
Yes.
Doon po sa baba.
Doon pa po sa baba.
Ah, okay. Parating na po sila, Congressman.
Apo. Parating na daw.
Maliit, Ate Wing, lagot. Ayan tayo eh. Uy, lagyan mo kong.
Congressman, kung
Oo nga. Dito, dito. Kong.
Doon sa ano, doon oh.
Dito, dito. Sa taas yan.
Doon sa tabi ng welcome.
Hindi na, dyan sa gitna.
Diyan, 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 Kong.
Yan. Sige.
Dito na lang.
Kakamadali mo, oo.
huwag kang kabado.
Saka si Ate Margie.
Baka akala ko dito, atay ng mga bago.
Ako, nanginginig na yung kamay ko. Ako, kamali pa. Kamali pa ako lalo. Halata na hindi siya ano.
Oo. Bakit? Ang ingay ko sakit ng ulo ko.
May Gcash ka na?
Mama, mama. Uy, may nagagawa sa likod mo, anak.
May kunin mo nga eh.
Ano naman eh, mamaya utusan mo pa yan eh.
Grabe ka sa akin.
Natapak-tapakan ka na dyan.
Baka ikaw.
9. Hours 9.
<laughs>
Eh, ano O, yung ang HOA nyo.
Hindi pa. Anong sunod eh? Anong sunod? Hindi pa kaya, mamaya.
Urban neighborhood. Ano yung HOA?
Maya, maya. Kailangan na ba ngayon or mamaya, maya?
Hindi, yung sa therapy niya, babayaran ko kasi.
Dito
Maghanap ako.
From
Maghanap ako eh.
Yung kuryente ko.
Direct ko sa'yo. Send mo sa akin.
Urban Neighborhood.
Sa mo. Andiyan na.
Ano, mamaya hindi magkasya yung urban neighborhood mo, ah.
<laughs> Ayan na.
Ate Kate?
Kabado na yan, kabado na.
S, S, S,
<laughs> Huwag kang kabado.
Wow, sweet.
R, R,
Ilan to pa?
S,
W O.
9.
I-bold mo na lahat yung ano.
Ano ba ito, Ate Kate?
Te, te, i-bold mo na lahat yung Ralph.
Andyan
I-bold mo na ba?
na phase 1, address.
Neighborhood
9,000. Teka lang.
I-bold mo na lahat.
Wait lang, Mars. 9,000.
Asa ka natin, Margie?
Magkano ba babayaran ko sa therapy? 3,600 saka 9 yan.
Halika na rito sa may school, samahan mo si Amalia kasi may ano ko eh.
Kaya mo ah.
Ay, inano mo na yan! Mali na station mo.
Mali pa spell. Mali pa spell.
C.
C. <laughs>
C, I.
Mars, tama
Kinabahan na yan.
C, C. Yung
9,000 lang
Yung S
S A.
pala.
mo, yung S, yung S, yung S.
Yung S A, yan. C, C.
Yung S.
Tapos I.
Ano nga bilang?
I.
Sakto?
Sunod, I.
I. Nandito sa may school, si Amalia.
I. Tama
Amalia
Ay, umaga ka pala,
na.
lang nandito, tsaka sa Evelyn.
be? Turuan mo? Ngayong umaga ka?
Asa pa yung iba?
I, I.
I pa, I.
Sa A, yan.
I, tabi ng A.
I yan, I.
Bali, bali.
I, yan. I yan.
C. Ayan, dito sa tabi ng C.
Yan, I yan.
Yan, I.
Ano yun?
O, naging letter E na yan. <laughs>
Meron na akong pambura ng tao.
Pwede rin.
Walang I sa association.
Sige.
Double S S A T A I ano lang.
Kailangan ko ng ano eh. Kaya ko ng therapy.
<laughs>
Tuldok na. Tuldok na lang.
Gusto mo yung pambura ng tao?
Tuldok na.
Let's go. Oh, you kiss tita.
Wala na, pumunta na ng bundok yung sulat niya.
Say bye-bye. Kiss tita. Say bye-bye. Thank you.
Sino mo yung number ka maghanap ko dito? Direct ko sa'yo.
Number ko rin.
Ay, yung ano,
Ayan sila na yun nasa 4-5 eh. 3-1.
N.
16, yung yun ang 20.
Oh, ilagay mo N.
N pa, N. Incorporation.
Tinanggal kong 20 pesos.
Hindi pala ano?
Oo.
Incorporation.
Kasi, maghanap ako direct ko sa'yo.
N.
Para walang check.
Oh, tapos ano mo na, unay.
Mo naman sa akin sa'yo yung
Unay. Laki mo yung unay.
space.
Oo.
Pero pag ano, may nag-send sa akin ng pera ngayon, anuhin ko na lang, i-less ko na lang para cash na lang.
Wala na. Oh, yan.
Ha?
Sige, mo yan.
Malay mo, tita 9,000 muna.
Diyan na yata, Amalia.
Tara na, ayan na.
Na, meron ka niyan. Ito, ma, oh.
Andiyan na.
Let's go na.
Ate, uwi na. <laughs> Itong lamesa niya. <laughs>
Uy, hindi yan lamisa. Plastic, ano to, illustration board, tsaka ano, jacket.
Mars, dito na kami, may nakikita. May nakikita na naman, meron ka na.
Ikaw magdala nito.